Nagbukas ang pelikula sa isang babaeng nagngangalang Jamie, na nakikipag-date sa isang lalaki na nagngangalang Adam. Sa kanilang romantikong hapunan, ipinahayag ni Jamie ang kanyang nais na maging isang propesyonal na kickboxer. Gusto niyang bugbugin ang mga tao para mabuhay. Nang matapos ang date, naghalikan ang dalawa bago maghiwalay ng landas. Pag-uwi, nagpahinga si Jamie sa isang bathtub habang nakikipag-usap sa kanyang kaibigan sa telepono. Habang siya ay abala, isang individual na nakasuot ng maskara ang pumasok sa kanyang bahay at kinidnap siya. Sa sumunod na eksena, nagkamalay si Jamie at nakitang nakakulong siya sa isang hindi pamilyar, bakanteng silid na may lamang CCTV camera na nakakabit sa kisame. Puno ng takot, tinapik niya ang pinto, humihingi ng tulong. Bumukas ang pinto, bumungad sa kanya ang isang madilim na pasilyo sa unahan. Kinakabahan siyang naglakad pasulong at maya-maya ay nakatagpo siya ng isa pang babae na nagngangalang Sabrina, na nakadamit tulad ni Jamie. Dahil hindi siya mapagkakatiwalaan, pinagbawalan siya ni Jamie na lumapit sa kanya, ngunit sinabi ni Sabrina na siya ay biktima rin. Kasunod nito, habang ginalugad ng dalawa ang lugar, ang pinto ay nagsara mula sa likod, na nakulong sila sa loob ng isang pabilog na silid. Biglang sinabi ni Sabrina na I'm sorry at naglunsad ng pag-atake kay Jamie. Ang huli ay walang ideya kung ano ang nangyayari, ngunit gayunpaman, lumaban siya, na nagdulot ng matinding away sa pagitan ng dalawa. Sa gitna ng kaguluhan, tinanong ni Jamie ang dahilan kung bakit niya ito ginagawa, na sinagot ni Sabrina na kailangan niya itong gawin. Sa kalaunan, pinabagsak ni Sabrina si Jamie at sinaktan siya ng maraming nakamamatay na suntok na nagresulta sa kanyang kamatayan. Sa dalamhati, sumisigaw siya na nagtatanong kung ilang buhay pa ang kailangan niyang kunin. Ang eksena ay lumipat sa isang mag-asawa, na sina Joseph at Elizabeth, na ipinahayag na sila ang nasa likod ng lahat ng ito. Ilang babae ang kinidnap nila, at nag-o-orchestra ng mga nakamamatay na labanan sa kanila. Nire-record nila ang lahat ng mga away sa fighting chamber, na ini-broadcast ito ng live sa harap ng kanilang mayayamang kliyente. Lumalabas na ginagawa nila ito para sa pera sa pamamagitan ng mayayamang tao kapalit ng kanilang libangan. Bumalik sa pagkakakulong, si Sabrina ay nagising sa pagkabalisa ng ibang mga babae. Di nagtagal, inanunsyo ni Joseph ang mga resulta ng mga nakaraang laban at pinipili din ang mga susunod na kalaban. Lumalabas na mabubuhay pala ang pamilya ng mga manlalaban hangga't nabubuhay ang mga manlalaban sa mga laban. Nagpapatuloy ang laro, at nakita namin ang dalawa pang babae na sina Dee at Phoebe, papunta sa parehong pabilog na arena para sa laban.
Habang papunta sila doon, ibinunyag ni Dee na nagbanta silang sasaktan ang kanyang nakababatang kapatid na babae, kung saan tumugon si Phoebe na ang buhay ng kanyang ina ay nasa panganib din. Di nagtagal, nagsimula ang labanan, at agad na nagtagumpay si Phoebe. Naglunsad siya ng malupit na pag-atake kay Dee, na nagresulta sa kanyang mabilis na pagkamatay. Samantala, isang kapwa bilanggo mula sa isa pang selda na nagngangalang Cody ang nagtangkang makipag-usap kay Sabrina. Ipinakilala niya ang kanyang sarili at isiniwalat na noong bata pa siya, nasaksihan niya ang pang-aabuso ng kanyang ama sa kanyang ina. Nagdulot ito ng trauma sa kanya hanggang ngayon. Makalipas ang ilang sandali, pumasok ang pinuno ng bantay ng pasilidad na si Kurt sa selda ni Sabrina upang bigyan siya ng pagkain. Binabati niya siya para sa kanyang kamakailang tagumpay kung saan mabubuhay ang kanyang anak na babae ng isa pang araw. Bilang tugon, sinabi ni Sabrina na wala siyang anak na babae at wala siyang pakialam kung ano ang gagawin nila sa batang babae na iyon. Sa kasamaang palad, nagalit si Kurt sa kanyang sinabi, kaya itinulak niya ito sa dingding, at tinutukan ng baril ang ulo nito. Binabalaan niya siya na pag-isipan ang kanyang sinabi kung hindi ay hindi na siya makakakuha ng anumang espesyal na pabor mula ngayon. Pagkatapos, anim sa mga nakakulong na kababaihan, kabilang sina Sabrina at Phoebe, ay inilabas sa kanilang mga selda at sa isang silid kung saan sila nakagapos sa mga upuan. Sa pag-alis ng mga gwardya, nagsimulang magsalita si Phoebe, na sinasabing natutuwa siyang makipaglaban at iniisip kung ilan pa ang papatayin niya. Hindi tulad niya, lahat ng ibang babae ay gustong-gustong makaalis sa impyernong ito. Hindi nagtagal ay naputol ang kanilang pag-uusap nang dumating sina Joseph at Elizabeth. Ipinaalam sa kanila ni Joseph na nagdala sila ng 50 kababaihan sa pasilidad at 22 na lamang ang natitira ngayon. Pagkatapos ay lumakad si Elizabeth palapit kay Sabrina at pinuri ang kanyang husay sa pakikipaglaban, habang si Phoebe ay nakakuha ng pabor mula kay Joseph. Ayon sa mag-asawa, ang final winner ay pipiliin sa loob ng 3 araw at ang mismong kampiyon ay ilalabas sa pasilidad. Pagkatapos ng sesyon, ang mga babae ay dinala pabalik sa kanilang mga selda, kung saan tinutuya ni Phoebe si Sabrina. Ang aksyon na ito ay humantong kay Sabrina na magalit at inilunsad ang isang headbutt kay Phoebe. Gayunpaman, hindi nagtagal ay pinaghiwalay sila ng mga gwardya, na pinipigilan ang anumang karagdagang away. Nang maglaon, ang isa pang preso na nagngangalang Teresa ay nagtanong kay Sabrina kung siya ba ay isang militar. Kapag ang huli ay tumugon ng oo, iminungkahi niyang tumakas sila sa pasilidad. Sumang-ayon din ang iba nilang kasama na si Cody, na ang kailangan lang nilang gawin ay patayin ang mga gwardya. Gayunpaman, iginiit ni Sabrina na hindi ganoon kadali ito dahil sila pati na ang kanilang mga kapamilya ay nasa malapit na obserbasyon. Ang kanilang maliit na pagkakamali ay maaaring ipagsapalaran ang buhay ng kanilang mga mahal sa buhay. Dahil sa damdamin, nagsimulang umiyak si Sabrina nang ihayag niya na ibinigay niya ang kanyang anak para sa pag-aampon, ngunit ngayon ay patuloy siyang sinubaybayan.
Sa sumunod na eksena, naatasan si Cody na labanan ang isang preso na nagngangalang Marisa. Ang iba sa mga kababaihan ay nanunood ng labanan mula sa isang maliit na screen ng telebisyon sa kanilang selda. Kahit papaano ay nagtagumpay si Cody na talunin ang kanyang kalaban sa pamamagitan ng paggamit ng pamamaraan ng pananakal. Pagkatapos nito, napilitan si Sabrina na labanan ang magkasunod na death matches sa dalawang babaeng nagngangalang Gloria at Alex, ngunit nagawa niyang manalo sa kanilang dalawa. Anuman, siya ay pagod na pagod na at nahimatay sa sahig. Maya-maya, pumasok ang ilang gwardya sa fight room at dinala siya. Samantala, lahat ng mga live na laban na ito ay ini-stream sa mga mayayamang tao sa pamamagitan ng malaking screen ng telebisyon. Si Teresa ay kinuha para sa susunod na laban at ang kanyang kalaban ay si Rachel. Sa pagsisimula ng laban, pareho silang nagpalitan ng suntok sa isa't isa, ngunit kalaunan ay nagawa siyang pabagsakin ni Teresa. Pakiramdam na natalo, si Rachel sa umiiyak na boses, ay humiling kay Teresa na ihatid ang mensahe sa kanyang asawa na mahal na mahal niya ito. Sumang-ayon si Teresa at saka sinakal si Rachel hanggang sa mamatay. Para sa susunod na laban, dalawang babae na sina Ann at Brenda ay inutusang lumabas ng kanilang selda. Sumunod si Ann sa utos, ngunit kinakabahan si Brenda at tumangging lumaban. Nang tumanggi sila sa utos ng mga gwardya, ipinaalam ni Kurtz kay Elizabeth na pagkatapos ay pumasok sa pasilidad upang harapin ang sitwasyon. Nang makalapit siya kay Brenda, ipinaalala niya sa kanya na ang tanging paraan upang mailigtas niya ang kanyang ina ay sa pamamagitan ng pakikipagtulungan at pagsang-ayon sa laban. Galit na galit, hinampas ni Brenda si Elizabeth sa mukha, na naging sanhi ng pagdugo ng kanyang ilong. Nagalit dito si Elizabeth at sa paniniwalang hindi nila kayang pasunurin si Brenda, binaril niya ito. Pagkatapos ay nagkomento siya sa pangangailangang humanap ng kapalit na parang nakagawian na. Sa kabilang banda, nagising si Sabrina at natagpuan ang kanyang sarili na nakagapos sa mesa. Nagawa niyang palayain ang sarili, ngunit bago siya makapunta sa isa pang mesa na puno ng mga kutsilyo, nahuli siya ng isang gwardya. Pagbalik sa kanyang selda, sinubukan ni Sabrina na tawagan ang kanyang mga kaalyado, sina Teresa at Cody, ngunit walang tugon. Sa kasamaang palad, sa lalong madaling panahon nalaman niya na ang dalawa ay maglalaban sa isang away. Sa fight chamber, parehong hindi gustong makipaglaban sina Cody at Teresa. Iniisip ni Teresa kung ano ang mangyayari kung tatanggi na lang silang maglaban. Bilang tugon, ipinaliwanag ni Cody na ang gayong hindi pagsunod ay magreresulta sa pagkamatay nilang dalawa pati na rin ng kanilang mga mahal sa buhay.
Pagkatapos ay nagtanong si Teresa tungkol sa ina ni Cody, ngunit atubili siyang sinuntok sa halip na sumagot. Sa kabila nito, hindi gumanti si Teresa at sa halip ay nagpatuloy na sabihin sa kanya ang tungkol sa kanyang asawa, na may sakit at nasa intensive care unit. Sinabi niya na marahil ay isang pagpapala kung siya ay mamatay. Alam kung gaano kalaki ang pagmamahal ni Cody sa kanyang ina, pinili ni Teresa na payagan siyang manalo sa laban. Nagkunwaring nag-aaway sila, kung saan inilagay ni Teresa ang kamay ni Cody sa kanyang leeg, inutusan siyang pisilin ito ng mas malakas. Pagkatapos ay sadyang bumagsak siya sa sahig na nagpapahintulot kay Cody na sakalin siya hanggang sa mamatay. Nang matapos ang laban, umupo si Cody malapit sa katawan ni Teresa at napaiyak. Sa kasamaang palad, hindi siya masyadong nagpapahinga dahil si Phoebe ay agad na pinapasok sa fight chamber para harapin siya. Sa paglalakad, tinutuya ni Phoebe si Sabrina, na sinasabing papatayin niya ang kanyang kaibigan. Binalaan siya ni Sabrina na layuan si Cody, ngunit pinatahimik siya ni Phoebe at nagpatuloy sa kanyang kasamaan. Sa pagpasok sa fight chamber, ipinagpatuloy ni Phoebe ang kanyang panunuya, na gumagawa ng mga nakakapukaw na pahayag tungkol sa pag-atake ng kanyang ama, na nag-trigger sa trauma ni Cody. Nagpagalit ito kay Cody, na nagsimula sa laban na sinisimulan sa isang suntok. Gayunpaman, si Phoebe ay madaling nakakuha ng kalamangan at binugbog siya ng malupit. Sa wakas, natapos niya si Cody sa pamamagitan ng walang awang paguntog ng ulo sa dingding. Sa resulta ng insidenteng ito, iginiit ni Phoebe ang kanyang pagnanais na harapin si Sabrina. Bumalik sa kanyang selda, ipinahayag din ni Sabrina ang kanyang nais na harapin si Phoebe at lumapit kay Kurtz upang humiling ng pahintulot na gawin ito. Bilang tugon, mayabang na sinabi ni Kurtz na kailangan niyang lumaban hangga't gusto niya dahil papatayin pa rin nila ang kanyang anak. Kasunod nito, bumalik siya sa control room at binuksan ang cell door ni Sabrina. Pagkatapos nito ay tumakbo siya patungo sa fighting chamber kung saan naghihintay si Phoebe sa kanya. Agad siyang naglunsad ng isang agresibong pag-atake kay Phoebe, na ipinadala ang kanyang galit sa paghaharap. Nagbigay si Sabrina ng ilang malalakas na suntok na nagpabagsak kay Phoebe sa sahig, ngunit ang huli ay patuloy na tumatawa. Pinapalakas lamang nito ang galit ni Sabrina, na nagdulot sa kanya ng mas malalakas na suntok at sipa, na sa huli ay pinapatay siya. Pagkatapos nito, kinuha ang katawan ni Phoebe, ngunit inutusan si Sabrina na manatili sa silid ng labanan dahil kailangan pa niyang labanan ang isa pang kalaban, na isang bagong kapalit na nagngangalang Isabel Thomas. Ayon kay Joseph, ito ang unang pagkakataon na ang huling laban ay magaganap laban sa isang bagong bihag. Sinabi pa niya na si Isabel ay isang dating collegiate athlete na nakakuha ng full scholarship. Nagpapatakbo siya ng gym na pagmamay-ari niya kasama ang kanyang asawa at nagsasanay din sa Brazilian Jiu-Jitsu. Inanunsyo ni Joseph na ang makakaligtas sa laban na ito ay idedeklarang Ultimate Champion.
Hindi nagtagal, habang naglalakad si Isabel sa fight chamber, tinanong ni Sabrina kung alam niya kung bakit siya dinala dito. Tumugon si Isabel ng hindi, na nagudyok kay Sabrina na ipaliwanag ang mga dahilan, ang pagtanggi o pagkatalo ay haantong sa pagkamatay ng kanilang mga mahal sa buhay. Gaya ng inaasahan, hindi naniniwala si Isabel sa alinman dito, kaya sinimulan ni Sabrina ang laban sa pamamagitan ng suntok. Bilang pagganti, inihagis siya ni Isabel sa lupa at nagawang talunin siya ng kanyang husay sa pakikipaglaban. Sa isang punto, pinaikot ni Isabel ang kanyang kamay sa leeg ni Sabrina, na pagkatapos ay hiniling sa kanya na gawin ito. Pagkatapos ay pinaikot ni Isabel ang leeg ni Sabrina, na naging sanhi ng pagbagsak nito sa lupa. Natapos ang laban, at idineklara si Isabel bilang panalo. Binuhat ng mga gwardya ang katawan ni Sabrina at dinala sa morgue. Makalipas ang ilang sandali, pumasok sina Joseph at Elizabeth sa pasilidad para salubungin ang nanalo. Bago iyon, pinasalamatan nila si Kurtz para sa kanyang paglilingkod at nag-aanyaya sa kanya na sumali sa isang selebrasyon sa labas lamang ng pasilidad kasama ang mga mayayamang tao. Sa loob ng morgue chamber, habang ang isang staff ay malapit ng mag-asikaso sa bangkay ni Sabrina, hindi niya inaasahang mabuhay ito at sinaksak siya ng kutsilyo. Dito, nalaman na si Sabrina ang nagsagawa ng kanyang kamatayan, at determinado na siyang tumakas sa pasilidad. Ilang sandali pa, pumasok ang isa pang staff sa morgue room at hinihiwa rin ni Sabrina ang kanyang lalamunan. Pagkatapos ay maingat siyang lumabas ng silid at nagsimulang patayin ang mga gwardya ng sunod-sunod. Sa huli ay pumasok siya sa silid kung saan kinakausap nina Joseph at Elizabeth si Isabel. Walang pag-aaksaya ng oras, sinalakay ni Sabrina ang mag-asawa at pagkatapos ay sinubukang palayain si Isabel. Sa gitna ng kaguluhan, kinuha ni Elizabeth ang isang pamalo at hinampid si Isabel, na nagresulta sa kanyang pagkamatay. Bilang pagganti, inatake ni Sabrina si Elizabeth at sinipa siya sa bintana, na naging sanhi ng kanyang pagkahulog sa kamatayan. Dahil sa gulat, agad na hinawakan ni Joseph si Sabrina sa kanyang leeg sa pagtatangkang sakalin siya hanggang sa mamatay. Gayunpaman, kahit papaano ay nakuha niya ang isang matalim na kahoy na stick mula sa sahig at sinaksak ito sa kanyang leeg, na ikinamatay niya. Samantala, nasa party si Kurtz nang may mapansin siyang nakakabagabag na sitwasyon. Nag-udyok ito sa kanya na bumalik sa pasilidad, at nakasalubong lamang si Sabrina sa pinto ng elevator. Bago niya mailabas ang kanyang baril, hinampas siya ni Sabrina gamit ang isang armas at tinapos siya ng kutsilyo. Kasunod nito, lumabas siya sa party hall, na iniwang nakatulala ang mga mayayamang dumalo. Siya ay nagpapatuloy patungo sa pangunahing gate at sa wakas ay lumabas sa sikat ng araw. Mula doon, tumatakbo siya sa isang tulay na kahoy patungo sa kanyang kalayaan.
Sa kasamaang palad, ang kanyang pagtakas ay natigil nang barilin siya mula sa likuran ng isang gwardya, na lumabas na walang iba kundi si Adam, ang parehong lalaki mula sa unang eksena. Siya ay ipinahayag na isang recruiter, na inaakit ang mga babae at dinala sila sa pasilidad. Nagtapos ang pelikula sa pagkakaroon ni Sabrina ng pangwakas na pangitain sa kanyang anak na babae bago namatay sa kanyang mga sugat. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.